Ayan mga kabindors, ay pupunta natin si Ate Rona kasi mayroon tayong itatanong sa kanya mga kabindors. Ah, punta natin. Ito na ang papunta sa kanila. Nandito na po tayo sa kanila. Parang nakapadlock yung ano nila.
Ah?
Ay, parang lumipat na yata sila. Wala na. Parang may motor sa loob. Eh, saan pumunta yung may ano rito? Tumitira dito.
Doon po sa may baba.
Ah, doon na sa baba.
Diyan lang sa may tindahan.
Ah, okay, okay. Thank you. Eh, kala ko dyan pa rin sila. Salamat po. Yan, nandito daw sa baba mga kabindors. Dito daw lumipat. Dito siguro sa kanilang bagong uupahan. Ito nakabukas dito. Tao po. Saan nakalipat sila Ate Rona? Ay, ikaw, ikaw na pala ito. Nandito. Ah, dito, dito pala kayo naglipat.
Pasok kuya! Opo.
Ay, oo.
Pasok po.
Ayun, oh. Ang ganda dito, ah.
<laughs>
Wow.
Oo. Di hamak doon sa, ano, yung inupahan mo, doon sa taas. Galing ako doon kasi mayroon niya ako itatanong sa'yo.
Ah? Oh.
Sana. Kaya, pumunta ako doon sa ano mo, sa...
Parang maliit pero napangsiksik naman yung mga gamit na. Yung iba nandito na sa mga ilalim.
Okay, okay, okay ito. Magkano ba ang ano dito?
Ah, bumaba ko yun ng dalawang daan, one eight.
Ah, one eight.
Apo.
Bumaba pa ng dalawang daan. Mas maganda ito.
Apo.
Na di hamak, ano?
Kaya nga eh, wala na akong tulo na ano,
Mm-mm. Pero ang ano lang sa kanya, walang kwarto. Ito na, ito na ang pinakakwarto dito.
wala. Oo, ito na po.
Ah.
Dito na rin po kami natutulog. Dito na yung ano.
Mm.
Pero okay, kasi ano naman, safe na kami.
Oo.
Saka yung tubig, yung ilaw, wala na tulo ang problema.
Hmm. Eh, wala nga talagang katulad.
<laughs>
<laughs> Ang ganda na ano.
Wala na tulo.
Abuti naman at nakahanap ka ng medyo maganda.
Oo nga eh, kasi sabi ko sa may-ari, kuya, lilipat na lang kami kasi sabi niya January pa daw.
Ano? Hmm.
Sabi ko, baka mamaya pagdating ng January ay walang bakante, wala kaming lilipatan.
Mm-hmm.
Kaya sabi ko, lilipat na lang kami habang may bakante pa.
Mm.
Ayun, pumayag naman, wala naman siyang ano. Kaya yun, nakalipat kami dito.
Kumusta yung ano mo, yung mga ah, ano mo doon sa mga bata tulad ng ano ng kanilang P E?
Wala nga po eh, kasi naglipat po kami dito eh. Wala akong pera. Pambili.
Mm. Ah, ano doon? Magkano ba ang ano nun? Magkano ba ang iniisip mo doon na babayarin doon sa ano, yung sa P E?
Sa P E po? one four din po, yung dalawa.
One four tag-isa sila.
Opo. Kasi yan po kuya, isang araw lang naman nila gagamitin. Bali Friday lang yan.
Oo.
Friday lang nila gagamitin yan eh. Pero kailangan daw sabi ng teacher, kasi nakausap ko rin yung teacher, kailangan daw meron daw talaga sila. Kasi pang P E daw yun.
Mm, mm, mm.
Kasi magkakaiba daw po na sila lang po yung wala. Pag wala silang P E, naka ano lang sila.
Mm. Ah, doon naman sa uniform, ano, magkano ba bili mo doon sa uniform? No?
Yung isa po nine hundred, yung isa naman seven hundred kasi mas maliit yung isa.
Um, kung ano, mas ma- mahal yung isa.
Kasi po mas malaki po si Janila. Hindi naman po sila papayag na pantay lang din po.
Mm.
Kasi mas malaki daw yung punti lang na gastos dun sa isa eh.
Mm. Mm.
Kaya nine hundred yung isa, yung isa seven hundred. Ayaw nga sana ibigay eh, kaso lang naano na na kasi dalawa yung kinuha ko. Kaya sabi niya, sige, ibigay ko na lang sa'yo yung seven hundred yung isa. Kasi mas maliit naman.
Mm. Di bali, magkano na ang halaga noon sa dalawa?
Eh, ano na yun?
seven hundred saka nine hundred.
one six.
nine hundred yung isa.
Oh, one six yung isa.
seven hundred yung isa.
Ay, yung dalawa. one six.
Mm. one six ang dalawa. Tapos yung P E, mag, P E, magkano ang P E?
Opo. seven hundred.
seven hundred isa.
Opo.
Di one four yun.
Oo.
Hmm, malaki pa rin ano ang ano.
Malaki pa rin. Plus pa yung rubber shoes nila.
Mm. Mm. Ah, may rubber shoes pa.
Hmm, hindi naman pwede naka-P E sila na naka-black shoes sila.
Mm, mm, mm.
Eh, yung P, ay, yung box, ano lang yun, five hundred ata yung, ano, yung rubber shoes. Diba yung isa?
Ayan nga po. Yan mga, uh, mga kabindors, na tanong natin si Ate Rona. Eh, sana ay maantig pa rin ang puso ng ating mahal na
Mabili ko rin sana yung kuya, yung uniform na yun, kaso lang, lumipat nga rin kami dito.
um, um,
Kaya wala din talaga.
ah, sana maantig pa rin yung puso ng ating mahal na sponsor na nagsusupport sa Kambal. Ah, ito ma'am, ah, natanong natin si Ate Rona ah, kung magkano pa ang ah, kanyang babayarin doon sa P E at saka sa isa pang uniform para maging dalawa ang uniform nila. Ah, sa isang bata, dalawa sana kasi para may pagpapalitan sila. Ito ma'am, natanong natin si Ate Rona sa ganong kuan. Ah, kaya naman daw niya kung hindi lang sila naglipat kasi ito dito, dito nila ibinayad na naman yung uh, kanilang naipon-ipon. Sa anong binayaran mo dito? Ah, ano, yung ad, may advance pa ano?
One month deposit, one month advance.
Okay, tama. Eh, kaya hirap sila ngayon din na makakuha ng pang-P E ng mga bata.
Saka kasi kuya, siyempre yung inaano naman namin, bayaran na naman sa buwan-buwan. Kaya yun ang ginakonti ko na naman na ginaano-ano para hindi naman kami mapahiya dito na hindi kami makabayad ng isang buwan na naman, tsaka yung tubig ilaw na naman.
Mm. Mm-hmm.
Kaya hindi ko talaga din mabili.
Kailangan na makaipon ng ano-ano pambayad.
Um,
Eh, talagang ang hirap ng kalagayan din ni Mister Ano, sisikap talaga siya araw-araw.
oo nga, siya wala na rin po talaga pahinga.
Mm.
Kahit linggo po, talagang pumapasok para na lang makaka, ano ng trabaho para may pambaon din yung dalawa doon.
Ikaw, Ate Rona, anong nangyari doon, di ba? Nung mga nakaraan ay nagkaroon ka na ng trabaho. Ano ang nangyari doon?
Naghinto na po yung nanay, kaya po siya na po yung nagbabantay ngayon.
Ah, siya nang nag-alaga.
Kasi kapos din daw po yung sweldo niya kung magbabayad pa siya sa akin, pambili ng gatas, kaya pinahinto na lang din ng nanay. Siya na lang din daw po yung nagbabayad.
Mm.
Ah, nagagastos ng gatas, yung nanay ng amo ko.
Mm. Mm.
Tapos, yung nanay na lang yung magbabantay ng bata.
Mm-hmm. Kaya nawalan ka ng trabaho.
Kaya, wala na naman ng trabaho. Pero ito naman po, nag-a-apply na naman po kami ng trabaho. Hindi ko lang din alam kung Kasi hiningian kami ng ano, one hundred eighty na pang ano doon. Arawan na daw yun. Arawan na daw yun. six fifty po dishwashing.
Ah, mm.
Pero ito na sa Lunes, pupuntahan na namin ulit kasi tatawagan daw kami sa Lunes para mag-report na doon.
Ah, mag,
Saka kung alam malaman namin kung saan kami destina naman ng ano, pinakamalapit dito sa Caloocan. Kasi dalawa kami ni Ate Ima din, yung ginablog niya rin yung isa.
mm. Ano yung dishwashing na yun? Anong trabaho yun?
Yung tagahugas po sa kantin. Kasi yung akin sana applyan, kuya, yung ano, yung nasa maglilinis sa kundo, yung kalimutan ko.
Ah,
Yung sa ano,
yung doon sa pagsasamahan ni Noy Almera noon. Yan ba yun?
hindi, iba.
Ay, hindi ba yun?
May ano kami, yung ganun din yung sweldo kalaki kasi marami yung in-applyan namin, maraming trabaho doon nga pwede. Kung sa repacker ka, kung sa laundry staff ka, kung saan ka nga ma-assign.
Mm. Mm.
Kung anong gusto mo ba nga trabaho.
Mm.
Kaso lang si Ate Ima naman, yung fifty-four na po siya kasi, parang mahirap na yata doon siya tanggapin doon sa mag ano sa hotel, trabaho.
Mm. Mm.
Eh kaya pinabuti na lang po kasi dalawa kami nagsama, ayaw niya naman po maiwalay sa akin. Gawa nga nung parang kulang din siya sa pag-intindi. Kaya pinabuti na lang din namin na magsama na lang kaming dalawa, doon na lang sa dishwasher.
Mm.
Kaya kung sabi nung in-apply namin ni Ching Ligaspe, nga kung saan daw po kami na malapit, doon po kami assign para maano lang daw yung pamasahe.
Mm. Ah, hindi masyadong magagastos kayo ng pamasahe.
Hmm. Halimbawa siguro mga Lagro or Caloocan.
Kasi hindi man pwede stay in doon, ano?
Hindi po, uwian lang po.
Uwian. Ayan.
Linggo daw po walang pasok.
Yan, mas maganda yan, Ate Rona, kung makakahanap ka ng trabaho.
Hmm. Kaya inaantay na lang din po namin ni ate.
Mm. Para makatulong ka doon sa mister mo na ano ba eh, yung nung nag-usap tayo, parang nalilito ang siguro ang mga viewer.
Hmm. Bakit kuya?
Ang na sabi ko sa'yo doon, kung yung mga anak mo, private ba yun o public yung pinapasukan nila?
Nung nasabi?
Hindi. Ano ba? Ano ba sila? Private ba o public?
Public.
Ah, public. Hindi pala private. Ang nasabi ko doon, private.
Ano sabi mo?
Oo, kasi na ano ako, uh, private ang nasabi ko doon na ano ko nalit.
Public? Hindi po public.
Oh, yung public yan, ano yan, sa gobyerno yan.
Opo.
Ayan.
Kaso lang, hindi po masabi na walang bayaran kasi may bayaran.
Para klaro tayo, ano.
Di ba po may ano sila, may tagalinis sila ng C R kag kwarto.
Mm.
Kaya hindi po pwedeng wala din silang bayad doon.
Mm.
Wala nga silang bayad sa card, sa mga miscellaneous or ano, pero doon sa naglilinis sa Mga C R at saka sa mga room, may babayaran po sila.
Mm. Mm-hmm.
May babayaran po kaming mga nanay.
Ayan. Oo. Ah.
Nasa one fifty yung C R.
Mm.
Kasi doon yan mapunta sa naglilinis eh. Hindi yan sa teacher, doon yan mapunta lahat.
Oo, oo. Mm-hmm. Yan nga mga kabindors, uh, humihingi ako ng paumanhin sa inyo. Na, na ano ako doon yung para bang na siguro sa oh, sa dami kong ginagawa, eh nalito ako doon sa pagkakasagot ni Ate Rona.
Oo nga po, may nagsabi po, bakit mahirap public, public po.
Ang nasabi ko doon private, pasensya na po kayo at uh, siyempre tao lang naman tayo.
Public.
Uh, may pagkakamali, eh, humihingi ako ng pasensya sa inyo yung pagkakasabi ko doon.
Opo. Walang babae.
Pub- ano pala mga kabindors, public pala yun yung school.
Public.
Mm. At kinaklaro namin ngayon ni Ate Rona kasi ang iba nalilito doon sa pagkakasabi ko. Hindi ko naintindihan yung sinabi ni Ate Rona. Ang pagkakarinig ko, private. Hindi, private ang nai-explain ko sa inyo mga kabindors. Kaya yan, pasensya na po kayo.
Public.
Ayan, Ate Rona, yan ang update ko sa iyo. At matanong ka, no? Yan, maraming salamat po sa ating mga taga, taga-subaybay. At sana naiintindihan nyo kami doon sa mga maling ano, tulad ng pagkakasabi. Eh, ngayon uh, nilinaw namin ano. At nagpapasalamat kami sa inyo, uh, sa inyong support at pagsubaybay nitong aming video. At sa aming mahal na sponsor, uh, Anonymous ng Pennsylvania. Uh, thank you, thank you so much, ma'am, sa iyong support dito sa uh, pamilyang ito na nangangailangan ng tulong. Uh, thank you so much po. Ayan, hanggang dito na muna ang aking update. Uh, thank you po sa inyong lahat, sa aking mga subscriber at mga supporter.